Diba? Baha na! Grabe mga katrops. Ayan, namalengke tayo ng maaga. Walang pasok, suspende ang pasok ng mga empleyado at saka kaming mga private employees. Oh. Palengke pa rin kahit maulan dahil walang makain. O, diba? Masarap makatambay sa bahay na may makain. Grabe, ang lakas pa rin. Ilang araw na to. Linggo, Lunes, o Martes ngayon. Grabe oh, walang humpay ang buhos ng ulan. Yan. Yan ang bagyo talaga. Habagat. Yan, Diyos ko, sana mag-ingat. Mag-ingat tayo mga katrops. Dahil uso naman ang baha, oh, dahil sa habagat. Ganitong panahon. Habagat. Ayan. Naglakad lang kami mga katropa. <laughs> Bakit? Bili tayo pandesal. So, alas siyete ng umaga. Basang-basa ang tropa nyo. <laughs> Kalakas ng ulan. Oh. Buti dito, walang ba na ano. Pero pag tuloy-tuloy yan na ganito, mga sabihin mong tatlong oras sa sobrang lakas, nako. Babaha na yan. Oh. Haba ng pila ng pandesal. Nakapila eh. Pag ganito kalakas oh na ano, babaha na to. Diyan sa may simbahan. Diyan madalas magbaha eh. Oh? Ayan oh, may ano na oh. Matubig na dito. Lumakas lalo. Buti na lang sinuspindi yung pasok. Grabe.
Yan na.
Tilapiyang Batangas,
Dito yung lugar na binabaha, mga katrops. Sa tapat ng simbahan.
Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, one hundred lang ang kilo.
Kung ganyan, tuloy-tuloy na ako.
Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, one hundred lang ang kilo.
Babaha na yan. Ano yun?
Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, one hundred lang ang kilo.
Oh.
Batangas, one hundred lang ang kilo.
<laughs> Grabe.
Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, one hundred lang ang
Kaninang bandang alas sais, ambon-ambon lang.
Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, one hundred lang.
Ngayon, buhos talaga.
Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, one hundred lang. Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, one hundred lang ang kilo. Bili na po
Oh. Alas siyete na ng umaga. Pero madilim pa. Tuloy-tuloy ang buhos ng ulan. Grabe. Maintain yung lakas niya. Pagka ganyan ako, bahang-ba na nito. Ayan lamang po mga katrops ang weather update ni Tropa. So mag-ingat po tayong lahat, lalong-lalo na sa panahon ngayon ng bagyo at habagat. Ayan. Sa mga lugar po na binabaha, mag-ingat po tayong lahat. Ayan. Thank you for watching mga katrops. Bye-bye. God bless at ingat po.
Batangas, one hundred lang ang kilo.
Ingat po tayong lahat.
Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, one hundred lang ang kilo. Bili na po kayo ng
Grabe.